6 na taon ako noong unang pagsamantalhan ng papa ko. Naulit pa yun. Maraming beses hanggang mag-14 anyos ako.
Tumigil ka na sa ginagawa mo. Paano kung mabuntis mo yung anak mo?
Hindi mangyayari yun.
Ganun ba? Tulog na tayo.
Sige.
Sabi ng mama ko, ayaw niya kaming lumaking walang ama. Darating din ang araw, magbabago din si Papa. Hindi naman nangyari yun. Kailangang makaalis ako sa bahay na to.
Ayan.
Wow!
Welcome to your new home.
Thank you!
Ikaw nang reyna ng bahay na to.
40 years ang tanda sa akin ni Pete.
Decorate it.
15 anyos lang ako noong sumama ako sa kanya.
Gandahin mo.
Sa wakas, nakalaya rin ako sa malaimpyernong buhay ko sa bahay namin. Pinag-aral ako ni Pete. Pati buhay ng pamilya ko umangat sa tulong ng asawa ko. 19 anyos ako nung ipinanganak ko ang panganay ko na nasundan naman ng isa pang anak.
Napakaganda!
Anong ginagawa mo, Pete? Ah! Ah! Tama na! Masakit! Ayoko! Huwag mo akong babuyin!
Kung ano-anong kababuyan ang ginagawa niya sa akin. Wala akong magawa. Malaki ang utang na loob ko sa kanya. Diyos ko, bakit paulit-ulit na lang itong nangyayari sa akin?
Hi.
Hi.
I'm Omi.
Aubrey.
Pwede ko ba makuha yung number mo?
Okay.
Sige po. Thank you.
Yun ang una naming pagkikita ni Omi, na nasundan pa ng maraming pagkikita. Masayang masaya ako pagkasama ko si Omi. Pansamantala kong nakakalimutan ang malaimpyernong buhay ko sa mansyon. Ang wild namin pag nagkikita kami. Hanggang sa dumating ang hindi ko inaasahan.
You're pregnant?
Pete, I'm sorry. Wala na akong karapatang tumira dito sa pamamahay mo. Maghiwalay na lang tayo.
No. Aubrey!
Sasama na lang ako dun sa tatay nitong pinabubuntis ko.
You stay here. You stay here. You and that baby!
Pete! Niloloko kita! Tinataihan kita sa ulo! Maghiwalay na tayo! Pabayaan mo na ako! Palayasin mo na ako dito!
No, Aubrey! Don't leave me, Aubrey!
Hindi na bagong ganitong eksena sa amin ni Pete.
Kung ano man nagawa mo sa akin, pinatatawad kita, Aubrey!
Kahit ilang beses ko na siyang gustong iwan, pinipigilan niya ako.
I'll give an end to that baby!
Sabi niya, mahal niya ako. Pagmamahal ba yun? Ewan, nakakapagod na. Hanggang hindi na ako nakatiis. Nagdesisyon akong takasan si Pete. Iniwan ko sa kanya ang mga bata. Sorry, Pete. Nagsama na kami ni Omi. Akala ko magiging masaya na
Okay.
Love, sino yung kausap mo?
ako.
Ah, wala lang.
Sino yung kausap mo?
Wala nga.
Ha?
Mas impyerno pala ang
Aray ko, love!
Sino yung kausap mo?
magiging buhay ko sa piling ni Omi. Ito siguro ang karma
Katrabaho ko!
Ako ba pinagloloko mo?
ko dahil sa ginawa kong pagtataksil sa asawa ko.
Ha?
Katrabaho ko nga lang eh!
Kilala kita, love!
Ate. Ha? Kailan pa namatay si Pete?
Since last month, hindi ko na pinaalam sa'yo magulo.
Ate, kukunin ko na yung mga bata.
Ito na ang bago kong pamilya, si Omi at ang mga anak ko.
Pagod ako! Pagpahingin mo naman ako! Mahal na mahal kita, Aubrey.
Panibagong kalbaryo.
Mahal? Anong mahal pinagsasabi mo?
Gusto ko nang sumuko.
Sinasaktan mo ko, mahal? Kumain ka na, dali.
Pero mas pinili kong mabuhay at magsakripisyo para sa mga anak ko.
Sige na, ano. Anak naman eh. Legal to, ano ka ba? Mga wine. Eh, basta i-explain ko sa'yo sa coffee shop. Ha? Okay. Sige, kita tayo. Ito, may Merlot, meron akong Cabernet Sauvignon. Madami pa ako dito.
Oo nga, ano pa bang meron ka dyan?
Isang box yan.
Anong mga supplier mo nga ulit?
Magandang tanghali po. Kayo po ba si Miss Kali Chuang?
Oo, bakit?
Inaaresto po namin kayo sa kasong stop at may warrant of arrest kami para sa inyo.
Teka lang ah. Teka, ano ba to?
Umupo ka lang, miss. Mga pulis kami. Kasabwat ka rin, no?
Anong kasabwat?
Pare, sama natin to. Sumama na lang po kayo sa amin sa presinto.
Teka lang, Kati, ano ba kasi to? Bakit pati ako na... Teka lang! Teka lang!
Sumama na po kayo.
Wala akong kasalanan, ah!
Sumama na lang po kayo.
Teka, wala nga akong kasalanan. Ba't pati ako dinadawit niyo dito? Nandito ko ngayon sa presinto eh. Hinuli ako ng mga pulis.
Ha? Bakit? Bakit kaya hinuli?
Hinihingan nila ako ng 2 milyon.
2 milyon!
Para saan daw?
Pag hindi daw ako nakapagbigay, kakasuhan daw nila ako ng drugs. Omi, kunan mo naman ako ng abogado.
Akala mo naman wala tayong pera. Saan tayo kukuha ng abogado? Bahala ka sa buhay mo. Puro na lang problema binibigay mo sa akin.
Huwag mong pababayaan yung mga bata.
Bakit ako nandito? Diyos ko, ewan ko kung naririnig mo ko. Simula pagkabata, humihingi na ako ng saklolo sa'yo. Diyos ko, nasaan ka?
Miss, kunin mo. Kailangan mo to. Mahal ka ng Panginoon.
Panginoon, patawarin niyo ako sa lahat ng mga kasalanan ko. Tinatanggap ko po kayo sa puso ko at sa buhay ko.
Sa tulong ng isang abogado, mabilis na umusad ang kaso. Hanggang sa tuluyan ng idineklara ng korte na wala kaming kasalanan. Napakabuti ng Diyos. Hindi niya pinabayaan ang mga anak ko. May mga tumulong at si Omi, siya ang nagtaguyod sa mga bata. Hanggang sa dumating na ang araw na pinakahihintay ko. Ang paglaya kong iyon ang naging simula ng bago kong buhay sa piling ng Panginoon. Unti-unting naayos ang relasyon namin ni Omi. Nakita ko ang malaking pagbabago sa kanya. Ikinasal kami noong March 28, 2015. Ang mga sugat na aking tinamo mula pagkabata ay ginamot ng Panginoon sa pamamagitan ng programa sa CCF, ang Glorious Hope. Natuto akong magpatawad sa lahat ng taong nakasakit sa akin. Tuluyan ko nang napatawad ang mga magulang ko at humingi na rin ako ng tawad sa kanila.